O sa to kaya ingon? Ispuko mo na magkakasama nga iya magkakasama nga gidaig P B M kon magpapriso magkakasama kuno ni P B B M kining mga sampataw nga kawatan ani magkakasamang iyang administrasyon.
Dong Irin sa Straight to the Point.
Kung ipapriso magkakasama sugoon niya sa P B B M nga ipapriso ni tanan na lambigit aning korupsyon. Yaga-yaga, komedyante gyud ni magkakasama si Vice Ganda, no? Buot ipasabot, ha? Si, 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 si Vice Ganda, nagtuo siya nga si P B B M way labot magkakasama nining kontrobersya. Ha? Sampataw. <laughs> Yan be, ato magkakasama, gayaga, yaga, yaga, yagaon gyud si. Seryoso naman tatong pangitabo kagapon, pero gayaga-yaga gyapon. Kakomedya gyapon magkakasama si Vice Ganda. Say, ato na paminahon, soy. Ang ingon ni Vice Ganda kagahapon. Ato magkakasama sa rally dito sa dito sa EDSA. Okay, magkakasama. Paminawa ha? Si Vice Ganda sa iyang pag-absuelto kay President Bongbong Marcos kung angayan ba?
Dong Irin sa Straight to the Point.
Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng gani-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos naming mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate.
Straight to the Point.
Yaga-yaga man ni si Vice Ganda. <laughs> Wala di mo huna-una, wala niyo huna-una, ha? Nga pagsugod sa administrasyon ni President Bongbong Marcos Junior, nagsugod kining pagkaraw sa mga kawatang sampataw nga iyang kaalyado sa Kongreso.
Dong Irin sa Straight to the Point.
Naunsa ba taon si Vice Ganda? Wa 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 wa, wa na siya masayon nga ang tanan nga kontrobersiya, atan ang tanan nga budget nga gikawat sa mga sampataw nga kawatan. Ha? Niagi na tanan sa pirmas presidente. Unya karon imong suguon si President Bongbong Marcos nga ipapriso ipapriso ang mga nalambigit. Si President Bongbong Marcos di ay Vice Ganda di na lang kwintahon.
Dong rin sa Straight to the Point.
Nga para nako kung naa may mas labing makasasala niining tanan nga pagkahanaw sa kwarta kung asa ra karon kining trilyones ka pesos nga wa mapahibusli sa katawhang Pilipino nga gikan sa atong buwis nga gikawat sa mga sampataw nga kaalyado ni P B B M. Siya magkakasama ang pinakalabing, pinakalabing mahayon o pinakalabing tama, uh, pinakalabing dakdakan niining kontrobersiyang tanan nga nagapangitabo niining atong karong sampataw nga kagamhanan.
Bangag sa ilong.
Dong rin sa Straight to the Point.